Okay guys, uh, ipakita ko ngayon paano magtimpla ng light blue guys ha. Yan no. Ito. Yan guys, di pinturahan, ang ulo ang pinturahan, yan, ang ulo. Tapos ang gamitin kong kulay, ang gagamitin kong kulay ito. Ano, talo blue. Pati bright white. Yan lang. Yung dalawa Gilder brand lang yan guys, oh. Gilder pati Parallax. Pareha lang, pwede lang pwede lang yan ihalo. Okay. Tapos dito ko ibasi ang pintura guys. Mix muna natin guys ha. Mix. Tapos ito. Halo. Puti. Okay. White lang pati kuan, talo blue. Gawin natin dito guys. Ah. Ito. Ito na ngayon. Ako'y isang anak mahirap. Lagi na lang akong nagsusumikap. Tayo pa guys, oh. Tayo pa. Ah. Alright. Lapit na guys. Mga dalawang card. Pwede na. Lapit na guys.
Up. Parang, ano yan? Parang, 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 parang halapit na. Up, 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 up. Uy, lapit na guys, oh. Konti na lang. Konti na lang. Mahirap pala walang taga-kamera guys. Mm-hmm. Lo. Lo. Lapit na guys. Yan. Yan guys. Lo. Mm-hmm. Oh, pwede na guys, oh. Oh. Hmm.